Pwede bang principal amount na lang ang bayaran dito sa mga loan sharks? Example, si Digido. Papayag ba sila sa mga principal amount? Kung kayo magbabayad at hindi nyo kayang bayaran yung sobrang taas ng interest, eh talagang malulubog kayo, hindi po ba? Kaya nga subukan natin talakayin at may isi-share ako sa inyo dito sa video ito about sa principal amount offer na ginagawa ng mga loan sharks. Alright, welcome back mga kajani muli. Magandang gabi at maglalambing lang po muna ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share at hit nyo na po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So yun nga, sa ating pangbungad ay pwede nga ba talagang bayaran ang mga OLA na loan sharks dahil sa hindi na kayang bayaran yung sobrang taas na interest? <laughs> At ito po yung sikreto dyan. O, ito yung mga ipapayo ko sa inyo, no? At may share ko na rin sa inyo yung mga galing sa member ko sa GC. Nag-share siya sa akin. Ang problema nga siya nung nakaraang week. At yung last week lang, no? Talaga, no, ang laki kasi na naging utang niya. Almost 27 plus, 27,500, something like that. Di ko na ipapakita yung mga pictures, ano, kasi siyempre, private individual yung tao, di ko pwedeng gamitin kahit na sabihin mong binigay niya sa akin, sa aking personal messenger at sa GC, eh, hindi ko pwedeng pakita basta-basta na walang pahintulot. No? Pero, share ko sa inyo yung kanyang concern sa akin na kung nagbibigay pa talaga. Kasi ang kwento niya sa akin, nagbayad naman na daw siya noon last year, something, November or December, nag-partial payment siya ng 2,000 for the loan na 5,500, okay? Then umabot nga ng ilang buwan, ay hindi siya nakakapag-partial payment at yun nga, umaatikabong taas na interest ang ipinataw ng Digido sa kanya na umabot nga ng 27,500. And then this lang naman na ito, itong last March last week. At ngayon nga, may nag-offer sa kanya na third party collections. Pero before that, may kinausap siyang agent ng Digido raw, sabi niya, is ayaw yatang pumayag na principal amount. So hindi sila nagkaintindihan, hindi sila nagka-settle sa ganong halaga na kung pwedeng ibalik na lang yung 5,500 pero hindi kasama yung kanyang ibinigay na partial payment nung una. Then dahil sa nangyari na meron daw nag-email sa kanya na imbis na singilin ng 27,500 o something na ganun nga yung interest, lahat-lahat, all in, eh meron daw nag-email na third party collections. Ngayon, nagulat ako ha. Ngayon gumagamit na sila ng third party collections ang Digido. Hindi ko alam kung bakit kasi dati di sila gumagamit niyan eh. Tapos ang alam, ang na-share experience ko diyan, talagang personal in-house collector agent nila ang pupunta sa bahay ninyo. Gayong dito lang naman sa <laughs> Malapit sa NCR ang opisina yan. No, pero in that case, no, nung nagtanong siya, sabi ko, pwede naman niyang subukan pero as long as yung payment mo na gagawin ay still doon pa rin sa referral ID number doon sa Digido. Kung kanino nakalagay doon, kasi sa pagkakaalala ko, yung reference number natin o referral ID number natin ay nasa taas lang ng ating payment details. Diba, pag lumabas yung utang mo, ando sa ibabaw lang yung referral ID number natin. Yun po yung pagkakaalala ko sa apps na yan. <clears throat> And then, sabi ko, try niya, subukan niya. Pero sabi ko nga, kung ganun rin lang na malaki babayaran mo, parang hirap talagang bayaran. No? Para sa akin, no, mahirap bayaran yung 27,500 na biglaan. Pero sinubukan niya naman. Then, kinabukasan ba or next day pa after, nag-message sa kanya na pumasok na raw yung payment niya na 5,500 na offer ng third party collection. Then, yun nga, after that, nag-reflect na yung payment nga niya na may kulang pa raw siya na 22,500 nga raw na hindi na bayar. Pero kasi nga offer ng third party collections. Ibig sabihin, ibinenta na ng Digido yung account niya doon sa third party collections na yon. Tapos, anong pumasok na po yung kanyang payment doon sa apps is nabura nga yung kanyang utang na natitirang 22,500. At meron na po siyang bagong loan offer na 25,000. Ibig sabihin, nag-clear, nag-email din ng Digido at nag-text din sa kanya na meron na siyang new loan na pwedeng makuha doon sa kanyang pagbabayad ng principal amount. So yun ay based sa experience ng member ko sa GC. Okay, ah. Kaya kung may mag-o-offer sa inyo na principal amount ng katulad niya, Digido o something na kung ano man, kasi yung iba, mahirap kausapin talaga. Mahirap makapag-usap sa principal amount offer. Lalo na kung yung OLA na yan isa sa mga pinaka-loan sharks, no? Pero I doubt na hindi nila pwedeng gawin na mag-principal amount. Kasi kung pagbabatayan natin yung ceiling of interest rate na ibinigay o ipinataw ng BSP na inadapt ng SEC, okay? Is pwede mo naman talagang gamitin yung part na yon para magbayad sa kanila ng principal amount and then the 15% per month. Kasi sa ngayon, no, parang nawawala na yung mga 1 month na mga pautang online, di ba? Pansin niyo, halos wala na tayong nakikita masyado na 1 month eh. Mostly 7 days na. Lalaki talaga yung utang ng tao. Papataw talaga ng husto sa, papalo ng husto sa mataas na interest yan. For 7 days, magiging 35% or 50% for 1 week. Di ba?
Yun, doon pa lang makikita nyo nang hindi na sila sumusunod. Doon pa lang si ano na yun. Kahit sabihin natin mayroon tayong loan of terms and agreement. Okay, intindihin na natin yon. Pero aminin nyo hindi, di binabasa yon. <laughs> Di ba? Kahit ako hindi ko binabasa, kahit naiintindihan ko yung iba ron. Kasi hindi ko maintindihan yung ibang bagay doon na walang nagpapaliwanag sa atin kung para saan yung mga babayaran natin na yon. Kung para saan yung processing fee, para saan yung risk fee, para saan yung collection fee, para saan yung management fee. Ang daming fee. Pitang inang yan. <laughs> Yeah. Kasi ito lang, dapat alam talaga ng borrower kung magkano at para saan at kung ano yung ibabawas nila at kung ano yung idadagdag nila mga penalties na hidden charges at kung ano man, eh lilinawin mo yan. Kasi nakalagay sa English eh. Kaya hindi naman tayo lahat ay nakakaintindi ng lengguwahe yan. Ako medyo naiintindihan ko naman yung ibang part doon ng mga terms and conditions nila. But still, hindi buong maiintindihan dahil sa haba. Minsan nagtry ako basahin niya, parang sumakit lang yung ulo ko eh. Dahil yung iba naiintindihan ko, yung iba hindi. Meron pang mother ano, mother principal mother something na loan amount, something gano'n na papataw, gito gano'n, di na hindi mo magets. Di ba? Pero kung susubukan nyo, nagagamitin yung legal na paraan na principal amount plus 15% per month, ay wala namang masama kung gano'n ang susubukan nyo gawin diyan sa mga OLA na loan shark na abusado pa. Marami pang complaint ng harassment, marami pang ginagawang mga paglabag sa fair debt collection practices. Kaya nga susundin natin ang batas at ang memo ng SEC, tandaan ninyo na hindi makatarungan ang lalagpas ng 15% per month kapag 10,000 pababa ang ating utang. Kaya nga ngayon may nanghaharas sa akin, totoo lang, no? Liit lang na halaga. Kaya ang plano kong gawin, i-update ko kayo dyan sa nangyayari sa akin ngayon na isang OLA na i-review ko pero hindi ko muna isisiwalat sa inyo dahil may gagawin ako dyan na hakbang. At ako may gagawin talaga dyan sa OLA na yan na ngayon nanghaharas sa akin, talaga as in. <laughs> Sunod-sunod yung message niya sa akin, kaya naman humanda siya sa akin. <laughs> Pero ayun mga kadyano, no? Tandaan nyo, principal amount interest kapag sila nag-offer. Hintayin nyo. Hintayin nyo yung OLA na yan na mag-email sa inyo, mag-text sa inyo na ino-offeran kayo ng principal amount. Kunwari 3,000, bayaran nyo sa apps 3,000 kahit na nakalagay doon 27,000, 20,000, 30,000 o kung ano man yung amount something na nakalagay na interest doon. At yun lang ang bayaran nyo, screenshot nyo, save nyo yun. At kapag ka naniningil pa rin sa inyo at hinaharas kayo, pwede nyo nang i-report through SEC at kung harassment, PNP at NBI at PAOCC po. Okay? Sana nakatulong ang video ito. Muli, maglalambing ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account ng Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Marami pong salamat at hanggang sa muli.